Ano na, Dragon Riders? Maligayang pagbabalik sa Inquirer, ang iyong go-to channel para sa pinakabagong balita sa entertainment at showbiz. Ngayon, mayroon kaming malaking balita para sa lahat ng tagahanga ng How to Train Your Dragon. Kakalabas pa lang ng UniversalPictures ng opisyal na trailer para sa live-action adaptation ng pinakamamahal na pelikula ng DreamWorks Animation at narito kami para i-break ang lahat para sa iyo. Umayos ka, dahil marami kang dapat pag-usapan. Sa loob ng maraming taon, hinahangaan namin ang animated na How to Train Your Dragon trilogy, at ngayon, binibigyang buhay ng UniversalPictures ang mundo ng Berk sa isang live-action adaptation. Ang pelikula ay pinagbibidahan ni Mason Thames bilang aming minamahal na underdog na Viking, Hiccup, kasama si Nico Parker bilang Astrid. At kunin ito si Gerard Butler ay bumalik sa boses ng Stoick the Vast. Tuwang-tuwa ang mga tagahanga at gayon din kami. Nagsisimula ang trailer sa isang epikong pagsasalaysay tungkol sa matagal ng digmaan sa pagitan ng mga Viking at mga dragon. Ang henerasyon ni Hiccup, tulad ng mga nauna sa kanya, ay sinanay upang labanan ang mga nilalang na humihinga ng apoy. Ngunit, tulad ng alam nating lahat, iba ang Hiccup. Nagbabago ang kanyang paglalakbay nang makasalubong niya ang Night Fury Dragon, Toothless, at sa halip na patayin siya, pinakawalan niya ito. Ah, ang magic ng sandaling ito. Ang bono sa pagitan ng Hiccup at Toothless ang dahilan kung bakit napakataba at hindi malilimutan ng kwentong ito. At sa trailer, naririnig namin si Hiccup na nagsasabing, "Siguro, hindi sila kasing sama ng iniisip natin," habang nagdrawing sa buhangin gamit ang Toothless. Nostalgia, kahit sino. Ngayon, hindi natin makakalimutan ang tungkol sa dalawang pinakamahalagang tao sa buhay ni Hiccup, si Astrid at Stoick. Sa nakita natin, si Astrid ay hindi nakasakay sa mga paniniwala ni Hiccup noong una. Pinagalitan niya siya dahil kahit na isinasaalang-alang na ang mga dragon ay maaaring hindi ang kaaway. At pagkatapos ay nandyan si Stoick the Vast, ang ama ni Hiccup, na pinatay ang tradisyon ng mga Viking. Mga dragon sa lahat ng paraan. Ang isang malaking tanong na itinatanong ng mga tagahanga ay, paano ang live-action na bersyong ito kumpara sa animated na classic?
Mula sa trailer pa lang, makikita na natin ang mga nakamamanghang visual effect, parang buhay na disenyo ng dragon, at mga nakamamanghang landscape na nagdadala kay Berk sa realidad. Ngunit sa kaibuturan nito, nananatiling tapat ang pelikula sa kung ano ang naging espesyal sa orihinal, ang kwento ng pagkakaibigan, katapangan at mapaghamong mga tradisyon. Natatakot ang mga tagahanga sa buong social media dahil sa adaptasyon na ito. Ang ilan ay nasasabik, ang iba ay nag-aalinlangan, ngunit lahat ay sumasang-ayon, ang pelikulang ito ay humuhubog upang maging isang dapat na panoorin. Tingnan natin ang ilan sa mga pinakamahusay na reaksyon ng tagahanga. Ngayong napanood na natin ang trailer, pag-usapan natin kung ano ang inaasahan nating makita sa buong pelikula. Makakakuha ba tayo ng mga iconic na eksena tulad ng unang paglipad ni Hiccup at Toothless? Paano gaganapin ang huling labanan? At higit sa lahat, paano bubuhayin ang mga dragon sa buong pagkakasunod-sunod ng pagkilos? Hindi na kami makapaghintay na malaman. Iyon lang para sa breakdown at reaksyon ng trailer ngayong araw. Ano ang iyong mga saloobin sa live-action na How to Train Your Dragon na pelikula? Excited ka ba o kinakabahan? I-drop ang iyong mga komento sa ibaba at pag-usapan natin ito. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe sa Inquire para sa higit pang eksklusibong mga update sa iyong mga paboritong pelikula at palabas sa TV. Hanggang sa susunod, Dragon Riders!